Dali. Oh, dali. Sabi ko na. Dali. Yan, magandang hapon mga katangay. So ayan, fishing na naman tayo. Dito lang din to mga katangay, malapit sa bayan. Sa ano, kung saan nakaharvest ako ng ano, para anong gamit ko yung good catch, saka yung nahulian ko ng mga barakuda mga katangay. Nagamit din yung good catch. So sana may madali tayo. Gagamitin ko mga katangay, Good Catch Humanity 3. Medium light setup. Yung lure na gagamitin ko ay yung yan, banana lure from Umkuha Blast Series, Fishers of Men. Dati ko pang lure to mga katangay na mga naiwan lang extra extra, kaya ginamit ko na. So ayan, 8 grams to mga katangay. Yung aking line naman mga katangay ay simpleng nylon lang yan sa mga gilid-gilid na tindahan. Reel natin, ganun pa rin. 2500 series na ano, Shimano FX. So ayan, makiayon tayo dito sa ano. Try muna natin sa gilid kasi mahangin-hangin mga katangay. Sana may madali tayong pangulam. Karating ko lang din dito mga katangay sa ano, sa spot. Nagsagwan pa tayo papunta dito pero hindi naman to ganong kalayuan sa bayan mga katangay. Yan, walang kumagat sa first catch na first catch. Yan, hagis ulit. Kaya sa mga nagtatanong pala kung malayo to ikas, malayong malayo po. Uy, yun, sana. Ay, sayang. Lalo na kung kayo, lalaki kayo, mas malayo yung mararating ng cast nyo. How much more na ako, babae. Malayo na agad yung nararating nito. Kayo pa kayang mga lalaki pag kayo na yung gumamit. So sana may madali tayo. Siya nawa. Sana meron talaga. Masiba din to yung lure na to mga katangay. Ito yung dati kong paboritong lure. Ngayon yung paborito kong lure, yung mga lure na ni Kuya Tandol. So, pero magaling to mga katangay. Maganda to na lure, yung Umkuha Blast Series. Try natin kung kakagatan. Siyempre kakagatan yan kasi proven and tested na yan mga katangay. Marami na akong nahuling ano dyan, kanuping na malalaki. Gamit yung ano na yan, lure. So yun, may mga nagtatalo ng dilis doon. Kaso yung gamit nating lure ay Umkuha Blast Series. Baka hindi kakagatan ng ano to. Hagis tayo ng mga kawan. Maalon-alon sa spot natin. <laughs> Pero kaya yan. Wag lang tayo ulit ano, bantay-bantay lang tayo. Kasi nakaraan nakabalagbag tayo eh. Hagis. Ay, malalaki yung alon dun banda oh.
Yun. Uy, sayang oh. Strike lang. So, makiayon muna tayo sa alon mga katangay. Para hindi tayo delikado, diba? <clears throat> Para hindi tayo delikado. Ay, makiayon muna tayo sa alon. Hagis. Fish on. Aroy! Strike mga katangay. <laughs> Hindi napuruhan. Sayang. Hindi napuruhan yung kumagat. Tingnan natin dito. Hinihila talaga yung ano natin, bangka. Sagwan. Naway may ma-video tayo na isda dahil <laughs> sinasabi ng iba scripted daw yung ating vlog, baka daw hindi lagi na ano. So yun mga katangay, kasi ngayong ginagamit kong camera ay namamatay-matay kapag sobrang init at mabilis din siya malobat. Kaya yung ibang isda minsan na nahuli ko mga tangay, hindi ko na nabivideohan. So pasensya na po, pero hindi po yun scripted. Huli ko po talaga yun sa mga fishing adventure ko. Walang kumakagat sa Umkuha Blast Series natin. Parang gusto magpapalit. Dali. Dali. Ayun oh, first fish natin mga katangay. Keep na natin to. Honeycomb grouper, good size na. Uy, ang laki. Uy, ano yun? Laka, anong isda yun? So ayan, dahan-dahan tayo. Unang isda natin mga katangay, honeycomb grouper. <laughs> Dakalid, nakadali na. Good size na rin oh. Kaya sa likod. Yan. Aray ko, muntik pa yung kamay ko sa ano.
Sa hook. Punta na tayo sa may alon-alon. Ano kayang isda yun yung ano, naglagabog kanina dyan, oh. Parang may sinibad siya. GT siguro yun mga katangay na ano. Na, yun, basta yun GT. Malaki-laki siguro yun. Baka napasyal dito sa ano. Bye-bye. Labas natin yung ating pliers. Mahirap na. So yan, sana makadagdag pa. So yun mga katangay, try nating ilagay dito yung bangka muna. Mag ano tayo? Lakad tayo kasi malalaki yung alon. Pagilid muna natin yung bangka. Lakad tayo sa dagat. So yan mga katangay. <laughs> Medyo malalaki yung alon. Nagbaba ako. Iwan lang natin to dito. Nahirapan tayo. So try natin dito maghagis-hagis. Baka may kumain sa atin. Pag may kumain, lagay lang natin agad dito sa ano, bangka. Baka makadagdag pa tayo. Try natin hagisan dyan. Ito sa kaalunan tayo maghagis. Oh, dali. Sabi ko na. Dali mga tangay. Dito lang to sa mababaw. Kakahagis ko lang. Dali agad oh. <laughs> Yari. <laughs> Uy yun, pabitaw na. Ugh. Ay, putang ina. Sorry po, napamura ako. So mga tangay, <laughs> dali agad. Kakahagis pa lang. One spot snapper agad yung ano. Ano ba yan? Tingnan natin dyan. Ayan oh. <laughs> Pangalawang isda natin, sumunod sa honeycomb grouper. Malakas kasi yung alon, kaya nagpababaw muna ako dito. <laughs> Yan, nakadali agad tayo ng hagis pa lang. One spot snapper. Ulitin natin mga katangay, baka meron pa dyan.
Sabi ko na, dito lang sila sa kaalunan eh. Maalon kasi mga tangay. Hindi natin kaya yung ano, alon. Sana madagdagan pa. Try natin yan sa gilid, ano na yan. Banda na yan. Yun, strike. Oh, sayang. Yun. Ano to? Isda ba to? Parang hindi isda. Ano kaya to? Sus, bato. Ginoo. Uroy. Sayang. Oh, balo sana yun. Di pa napuruhan. Yun na naman. Balo sana. Dali. Uy, sana isda. Uy, sana isda. Aroy. Hindi yata. Bato na naman. Talaga nga naman, oh. Ay, isda. Kala ko bato. <laughs> Kakulay kasi. Maliit na jewfish. Ayan mga tangay, oh. <laughs> Cute.